So, yun na ano. So, I'm back. KU, baka naman. Ito, hindi natin ito tatapon. KU, baka naman. Di ba guys, ako yung unang nagbukas ng mga yan. Hanggang ngayon, hindi pa nila nasasara kaya hindi ko mabuksan. Hindi ko magawa yung satisfied content. Yes, Jinx. So the day is the day. Kakain ako ng pastil. Boy, titikman ko lahat ng pastil sa Nest.
Libre mo.
Ayoko lang ang pere.
Oo.
<laughs> Kaya kay sarap ma. Ito, pwede ito maging content material ah.
Nice, no papa.
I'm calling at your cell phone. Ah. Outfit check. So yun, kakain muna kami yung pastil. Pwede kaya mag-video-video dun. Away conscious pala si Justin.
Ito talaga mo pala
Palaki ka. Mag-ano ka lang, mag-chest ka lang. Arms tsaka chest. Bagay sa'yo yun.
4:25.
25 boy.
25 nga po ate. Sa umaga, ito lang yung pastil na nakita ko. Dito ata mayroong pastil. Swerte mo. Pastil number 1, i-rate ko siya ng 7 out after 10. Hindi siya gaano masarap, hindi siya gaano crunchy. Ito naman, third, this is 25, kaya I don't expect too much. This is 30 pesos. May sinangag siya na kanin, tapos pure pastil.
May additional 35 to. I mean, may additional 5 if want kong may egg, pero okay na to. Guys, masipag daw siya. Not bad.
Parang wala nang balik kahapon, hayop.
Kupal, nagwalis ako.
Eh, kung nabalik ka, tingnan mo naman yung ano.
Tingnan mo vlog ko. May anghang. 8 over 10, masarap. Kaso may sipa yung anghang. 10 over 10 if mahilig ako sa mga anghang pero hindi.
Klase.
Kaya, tambay kaming grandstand. Gaya atong kupal. Ano? Ano? Ha?
Ano?
Ano? Ano?
Pogi ko, di ba?
Hindi. Ay, po. Ano? Paano?
Tara muna sa, ano, grandstand. Doon nga tayo tatambay.
Naka-block ka. Papasingil kita kay Dexter.
Ayan, bulag. O ano ngayon?
Kupal. Ay, dito si, nakatambay din dito si Nicole. Steam.
Wala akong doon.
Wala rin akong load.
<laughs>
Pero magkano ba to?
Sir, lulutuin na namin.
Oo, masarap yun.
Tinanong ko nilagay ko eh.
Ginata. Ano yung ginataang ano yung ano?
Ginataang mais.
Oh, yun, masarap yun.
Nilagang ano.
Sarap yun, boy.
Kuya King.
Kunin niyo na to.
Kuya King.
Anong kalahati?
Ito na naman. Lalaglag mo na naman ako.
Hmm? Hmm?
Sir, kukunin na ako. Sir, magkano?
Boy.
Oh, 100 lang daw ah.
Walang tawad. 90 na lang.
Diretso kayo. Ma'am, wala lang daw. Mama, pang merienda lang.
Uy, wag niyo hawak-hawakan. Hindi niyo bibili.
Ay, Anli ba to, ma'am? Opo, ma'am. Hi.
Vlogger yan, ma'am.
So, ma'am. Hi ka, ma'am. Hi. <laughs>
Nakakantog na nga, tangin na.
Uy, ngayon ka pala.
Boy.
Ano ba, boy?
Kadadating ko lang, binantayan namin si Ma'am Judy. Baka ano eh.
Bakit? Ano ba ginawa?
Baka, alam mo na, nandun kasi siya.
Ah.
So, baka ma-hold up siya doon. Ang dami niyang dala eh.
Gago. <laughs>
Binantayan niya namin doon nila Pablo, boy.
Bogo, ayop ka. <laughs> Binantayan si Ma'am Judy ang...
Kaya mo, wala si ano, wala si Paolo. Oh, wala si Paolo, guys. Oh, wala.
Bakit?
Wala si Kuya King. May tama pa si Kuya King yan, ha, lasing.
Bakit? Oo, oh, lasing yan kagabi.
Pati si Radam, wala. Kasi binantayan nga namin si Ma'am, baka ma-hold up doon.
Ako na hold up, boy.
Wag, babantayan kita.
<laughs>
Lalayo na.
Ito, lumalapit eh.
Hi guys.
Ano, minamasahe pa ah.
Hindi boy, pag talaga ako sumikat, bibigyan ko kayo ng tig isang bahay. Isang buong building, lahat tayo doon nakatira.
Tangina yung sarili mo, hindi pa nabibilan. Kami nabilan mo na, ano.
Oh boy, unahin ko kayo.
<laughs>
Ako boy, nakatira boy sa kubo, kayo nakatira sa condo.
Iba muna bago sarili, no?
Yo!
Ha?
Iba muna bago sarili.
Okay ba muna? Kayo nag-build ng channel na to eh.
Yo!
Teka, edit lang ako.
<laughs>
Kaso si Lance, bibilang ko kayo ng sariling bakery niya. Para di na siya maghanap ng emong. <laughs> Ano? Oh boy. Tara, food trip.
Wala ba ako ngayon? Uwi ako mamayang hapon. Ay, mamaya.
Food trip tayo ngayon.
Wala nga pera ngayon, tangina mo.
Sabi ko bang kailangan mo ng pera?
Eh, kala mo talaga yun, no? Pili ka po.
May kamukha ka. Smurf. Ate, airplane mo. Erica. Erica. You look like this. Sara mo pa. Kamukha mo na si Kenny. Kamukha mo na si Kenny. Sara mo pa. Oo. <laughs> Stress. Stress ang bata. Bawal magmura, bawal bastos kasi may mga bata nang nanonood.
Yan, naubos na ba yung advice ko sa halos sa araw-araw?
Camera? Dali.
Ubos na advice ko sa araw-araw pagbibigay ng advice.
Oo nga, bawal. Ikaw na lang mag-advise.
Kaya mo yan.
Oo.
Kung kaya nila, sila pagawin mo.
Tama!
Kaya
Ano?
Maging successful na vlogger.
Di mo sure.
Para ano? Para, kasi graduation na yung pay na atupag.
<laughs> Graduation, eh, babalag pa din eh. O yun, nakalimutan ko. Birthday pala ng papa ko. Papa, may babati daw sa'yo.
Shoutout sa'yo, Tito. Happy birthday sa'yo. Long live. Ingat sa trabaho. Huwag ka sana mahulog.
Ayan. Ayan, happy birthday sa'yo, Papa. I love you. So guys, nangungurakot na naman yung president. Kagraduate na nga tayo, pinagbabayad pa tayo ng ano.
Bayad na ako. Oo, ngurakot pang ina mo ka.
Ano, nangungurakot!
Nagbabayad na, tapos maniningil pa.
Paid ka na?
Kurakot talaga, boy.
Paid na si Erica?
Sa cortina, para sa cortina.
Oo.
Bali.
Kaya ano yun? Kaya
Ano to, bago naman ulit to. Pandagdag ulit sa cortina.
Oh, graduate na tayo.
Gago.
Isang buwan na lang.
Another cortina na lang.
Huwag ka na maningil. Dula kayo na!
Bubuntaran mo.
Uy! Uy!
Sinisipa talaga ako.
Hindi, gawin mo baby, gawin mo baby. Gawin mo.
Erica, don't! Huwag kang tatalon. Malaki ang noo mo.
Ay, tarantado!
<laughs>
Baby! Derek!
Ano yan?
Marupok na. Nakatakot.
Ano yan, Erica?
Hindi naman eh.
Ayan na, para hindi maliit na mo.
Ako nga. Patay na ako yung ano.
Demon mode!
Ito, na naman yun.
Demon mode! Demon mode! Bushido yan! Anong klaseng Bushido yan?
Defense mode yun. Para ba pagtitira sila, gagawin ako. Na, pag magkapasok yung tira nila, di sa pit ko, di ba? So mag-nullify.
Ah, sige Jeric, cut mo na yan.
Yung malalaki, yung kulay white.
Hindi ko alam yan.
Oh, hindi, tanga.
So guys, ang subject na lang.
Hindi ko lang naman.
Isang vlog na lang. Isang subject na lang hintayin namin. So bale, Sir Jerby. After nun, uwi na ako. Punta na akong kabila. Mag-edit. Tapos gagawa. Oh boy! Eating sugar, no papa. Telling lies, no papa. Open your mouth, ha ha. A, B.
Ay, ko, ano pa eh.
Makangawit na. Ikaw naman mag-vlog ah. Mag-vlog ka. Mag-vlog ka! Hindi puro pag-aaral, inaatupag mo. Kabilang hawa. Yan! Yan na. <laughs>
Ginawa talaga na tayo na puta di. Gabi.
Bro, wag mo isama to ah. So guys, this is Jeric.
Hello!
This is Vanessa. Ay, ang laki ko. <laughs> Kilala niya na yung mga characters na yan. Let me talk about Jeric.
Hello!
He's very, in between. This is Rian. Very beautiful, very, very giving. Precious. The tomboy. Please unsubscribe and dislike and comment down below.
Wala ako,
Buti yung sa'yo, hindi ano. Wait lang, pati yung
Landscape mo, landscape.
Please unsubscribe, dislike, and comment down below how much you hate Jeric.
Do not unsubscribe.
#EndJeric2020.
They love me.
Hindi ano.
Grades reveal pala mamaya.
Hindi ko titingnan na akin.
Nan!
Layo mo yung camera ganun.
Parang mamamatay ako pag light of 8 ako sa Feeling ko magwiwithay. Paano ako magwiwithay kung ang ano ko sa NTREP 85? Hindi daw siya magbibigay.
Ah, eto na nga.
So guys, tapos na mag-vlog sila. Going out. Kasi, oh, si Cardo oh.
Teacher, pare!
Putang na. Hoy, skip ka!
For the future, my plans for the future is being successful and as much as possible, earn money.
What is your plan in the past?
My plan, pastil.
No, what is your plan in the past?
How the fuck is that? That doesn't make sense. This is why you should dislike and unsubscribe. Wala kayong matututunan.
Ano? Ano, PJ?
Parinig ko kayong lahat. Dadalawin ko kayo sa mga panaginip nyo.
Kuha pala si Cardo, no?
Na rin ako. Jeric na. Ay, gagawin ka na lang.
This is...
Yun na lang. Ang cute.
Gina Maroy! Sige na Maroy. Uy, uwi na tayo! Tara na!
Hi, everyone. Let's go na, guys.
Eh, ba't ano?
Uy, tayo natin to.
Thank you so much.
I look dumb.
Ah, may airport.
Mega tayo, balik na lang tayo mga 2. Yung grades 1.
Ah.
Ikaw, so, yung grades mo?
What's up, guys? So, okay na defense. Goods, goods na ulit. Okay, okay na lang sila. Hi, guys.
I'm going to the SM Mega Mall. Ano ibig sabihin ng Mega?
Save more daw. <laughs> Sino nagsabi nun?
Hindi. Supermarket.
Sino nagsabi ng save more?
Ikaw.
Hindi.
Di ba ikaw?
Si Ford yata.
Pala. Ayun silang tatlo.
Alala ko ulit si Marila, ayop na.
Ito, nagpapayong ito. Wala namang araw.
Bakit?
Ayan.
This is my demure.
Ano? Demure? This is my traits.
This is my demure.
So, ayun.
My own word.
Ay, ang cute ang pusa dun.
Aso yan, gagi.
Ay, aso ba yan?
Oo, kinakain yung stick, diba? Pag natuto ka sa hindi ko ulit.
Whitey. Whitey.